Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Matapos ang mainit na pagtuligsa sa kinalaman umano ni dating House Speaker Martin Romualdez sa nakawan sa flood control project ng gobyerno, sa wakas ay nagpakita na nga ito matapos dumating sa kanyang imbitasyon at subpoena na inilabas ng I C I. Ayon sa ulat, inimbitahan o sinabihan si Romualdez ng I C I upang lumahok sa pagdinig at magbigay ng paliwanag hinggil sa kanyang familiarity and personal knowledge bilang dating speaker ng House, lalo na sa isyu ng budget insertions at proyekto sa flood control. Sa politika, ang pagharap sa investigasyon ay maaaring isang taktika para maiwasan ang mas matinding pinsala sa reputasyon. Sa pamamagitan ng pagharap sa I C I, ay nais niyang maging proactive sa depensa laban sa mga alegasyon. Narito ang mga sinabi ng dating House Speaker nang siya'y makapanayam ng halos lahat ng media.
Ah, unang-una, nagpapasalamat ako sa I C I. I'm very glad that um, uh, I was invited to the I C I to share my personal knowledge on the budget process and, of course, any um, information about the insertions on the flood control. That was the uh, basis of my invitation. I'm glad to have shared any and all personal knowledge and information to the I C I because I want to help the I C I in this investigation. We want to support the investigation, the fact-finding, to resolve um, uh, the issues surrounding the concerns of the I C I. Nagpapasalamat ako talaga sa miyembro ng I C I that I was finally given an opportunity to um, uh, share uh, my side of the story. So, kumbaga sa ngayon po, um, uh, it's about facts and evidence and uh, hindi lang um, political noise or speculations. Kaya uh, the uh, I C I commissioners were able to ask me um, uh, many questions and I was able to answer it. And uh, I feel very, very uh, happy and I welcome this opportunity to share um, uh, all anything I know.
Sir, yung kay Representative Co, um, ano pong tingin niyo dapat niyang gawin?
Well, um, uh, the I C I um, uh, will have um, uh, resource persons um, uh, invited here and uh, we shall await for the same.
Do you think he should come back to the country?
Sir, bab
Well, any and all uh, resource persons who are invited here, we expect them to um, uh, return and to...
Sir, may mga inipot pa kayong pangalan?
Sir, babalik po kayo sa commission? Ah, sa I C I?
Uh, I yeah, um, uh, I'm ready to come back to the commission anytime I, I'm invited, so that um, if I can share more information, I will do so.
Okay.
Sir, yung comment lang.
Sir, Release your S A L N?
Huh?
Sir, are you willing to release your S A L N?
I will um, do at the um, uh, instance of um, uh, the uh, commission. So,
Sir, yung... Sir, pupunta po ba kayo sa D O J po?
huh?
I'm not invited to.
Sir, yun pong sinabi nung witness ni Senator eh, Sen- Senator Marcoleta, can you, would you like to comment yung kay Orly? Kasi
Well, the um, uh, uh, witnesses um, that were presented are um, discredited already for having um, uh, presented falsified um, uh, documents in the form of the testimony, and their um, uh, uh, testimonies have already been denied by the cooperators.
But do you confirm po that he was part of your security?
He's not part of my security. Thank you very much. Huh? Thank you.
Dahil sa desisyong huwag ilabas ng live sa mga telebisyon ang hearing ng I C I, rason para hindi makita ng publiko kung ano ang mga sinabi ng inimbitahang personalidad. Pero hindi pa rin ito makakaligtas sa publiko at kinakailangang malaman kung ano nga ba ang napag-usapan sa loob. Rason para magpalabas ng statement ang spokesperson ng I C I at ito ang kanyang sinabi sa media.
Just to give you an update, no, kakatapos na ng hearing natin this morning. We had as a guest the D B M secretary and uh, her staff, wherein uh, nag, nag-explain siya, no, pinaliwanag niya paano yung budget process, meaning from the time that the budget was proposed by different agency to the time it was uh, consolidated into the N E P, and thereafter it becomes approved uh, as per uh, the G A A, no? So basically, it's just the budget process wherein uh, it was explained, and there was an exchange between the I C I and the D B M secretary, and um, probably certain uh, improvements that can be, be undertaken by the D B M. Now, kanina rin dumating si former Speaker Martin Romualdez, wherein uh, he also explained the budget process, ano yung kanyang uh, uh, role as speaker at that time dun sa paggawa ng budget ng natin, no? At the same time, he submitted an affidavit which uh, he did this morning lang, no? Kaya ang ginawa ng commission after the hearing is we he was invited back so that questions will be uh, asked pertaining to that affidavit. So babalik siya ulit uh, next week.
Attorney, how helpful sa investigation natin yung information na shinare ni Congressman Romualdez?
Ah. Pardon me, ano?
Yes, sir. Uh, how helpful po sa investigation natin yung information na shinare ni Congressman Romualdez?
Uh, it is helpful in the sense na um, we, in a way, are medyo napalinaw, no, kung ano yung naging role niya or role ng mga kasamahan niya sa pag uh, gawa ng, ng budget, no? So these people we will be inviting soon to shed light on their participation also in the budget uh, preparation, which also pertains to the alleged uh, anomalous flood projects. No?
Attorney,
So,
Pwede malaman, sir, kung sino sila?
since hindi po dumating si uh, Zaldy Co, ipapa ipapa-contempt na po ba natin siya?
ay, pag-isipan po namin yan. In fact, uh, as I mentioned earlier, it is something that we will have to, to study.
Kasi,
Sir, did the speaker explain himself as far as some allegations in the media, for example, yung pagde-deliver ng mga pera sa kanya? Did he address that? And did the commissioners ask about it?
uh, it was asked, of course, and he denied it. Okay.
He denied it.
Attorney, may mga in-implicate ba na pangalan kanina si Speaker Romualdez na possibly involved sa corruption?
Wala siyang in-implicate na possible, uh, ano, ang sinabi niya lang kung sino yung mga tao na involved doon sa budget process. So yun yung mga imbitahin ngayon ng commission. I cannot divulge the names first, no? Uh, but we will inform you once we have invited them.
Sir, may you know, anong laman ng affidavit?
Pwedeng last na kasi medyo kami.
Anong laman ng affidavit ni Speaker? A former Speaker?
Broad stroke, broad, broad stroke.
Ay, kakabigay pa lang sa amin, no? So kaya nga humingi kami ng time kasi it was given to us right before the hearing. So we need time to scour and to really study, pag-isipan namin at pag-aaralan at babasahin ng mabuti.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay siyento porsyentong totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating F B page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Ang I C I ay maaaring magsagawa ng mas malalim na pagsusuri sa mga record at kontrata upang makita kung ano talaga ang nangyari sa mga proyekto. Batay sa resulta ng investigasyon, maaaring irekomenda ng I C I na magsampa ng kasong administratibo, graft, malversation o iba pa laban kay Romualdez o sa iba pang sangkot depende sa ebidensya. Kung may matibay na ebidensya, ang kaso ay maaaring ipasa sa Ombudsman o Department of Justice upang formal na imbestigahan at isampa ang akusasyon sa korte. Kung humarap man sa I C I si Martin Romualdez pero si Zaldy Co ay nananatiling matigas at hindi talaga nagpakita at tila wala ring balak na lumabas. Pero magpapalabas ng cite in contempt ang I C I laban kay Co at hihilingin ang tulong ng R T C o Regional Trial Court para magpalabas ng arrest warrant sakaling magmatigas pa rin si Co. Sa pamamagitan nito ay tuluyan ang hahantingin para iharap si Zaldy Co kapag aprobado na ng korte ang warrant of arrest laban sa kanya. Madali lang ang magnakaw sa kaban ng bayan, saglit lang at bilyones na kagad ang kanilang nakubra. Pero ang mapanagot ang mga kawatan ay aabutin pa panigurado ng napakatagal na panahon, lalo na kapag may mga mabibigat silang abogadong mababayaran para magtanggol sa kanilang kaso. Siyempre, Gamit ang pera ng bayan na kanilang nakubra para pambayad sa mga di-kalibreng abogado. Talagang ginisa ang Pilipinas at tayong mga Pilipino sa sarili nating mantika. Ikaw, naniniwala ka bang may makukulong na malalaking politiko sa nakawang ito?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.